Ang tawag dito ay prosperity bowl. Hindi ka daw dapat nawawala nito, lalo na kapag maglilipat ang taon. Kasabihan na, napapasukin ka ng swerte kapag meron kang nakahain ito kung maglilipat na ang taon. Kaya, let's get it on! Ang lagi nating sinasaing, yung bang bigas kung tawagin. Hatid daw nito'y kayamanan at kasaganaan. Gayun din ang paborito nating ulam sa umagang itlog. Basta raw ang ilalagay mo ay 12. Kayamanan at kasaganaan ay mapapasa iyo na. 12 gold na chocolate coins. Ang yaman mo raw ay madadagdagan at mag-uumapaw daw ang iyong tagumpay. Ito pang isa, dahon ng laurel. Iyan daw ay nagtataboy ng malas sa buhay. Perang papel na mayroong nakataling pulang laso. Iyan ay para magkamit ka ng kasaganaan, kayamanan, swerte at proteksyon. Isang pirasong orange sa gitna, pampadagdag ng swerte at tagumpay. Tatlong pirasong ampaw. Iyan yung sobreng pinaglalagyan natin ng aginaldo. Kahit anong kulay ang gusto mo. Basta, ang ilalagay mo sa bawat isang sobre ay 168 pesos lang naman. Bakit ba ika mo may butal pa? Eh hindi ko din alam. Sumusunod lang tayo sa ating nakasanayan. Kay barya or buo ang ilagay mo. Ang importante, eh nahusto mo yung 168 pesos na nakalagay diyan sa mga ampaw. Iyan daw ang maghahatid sa inyo ng swerte sa buhay at tagumpay sa larangan ng kung anuman ang papasukin mo. Tayo mga Pinoy, eh marami talagang kasabihan sa buhay, lalong-lalo na kung lilipas at magpapalit tayo ng panibagong taon. Paniguradong ikaw ay meron ding pinaniniwalaan na iyong natutunan sa iyong mga lolo at lola, nanay at tatay, habang ikaw eh nasa poder pa nila. Baka naman meron kang ibibida, eh sabihin mo na. And there you have it, KND Nation, mga kadadilicious. Ito ang ating special edition sa paggawa ng Prosperity Bowl. Ano man ang iyong paniniwala, hindi naman siguro masama kung ating gagawin ito. Ito kasi ang nakaugalian na. Pero ang swerte at tagumpay sa buhay, eh tayo ang gagawa sa gabay ng lumikha.